Ako po si Carmelita San Jose ng Balangan, Bataan. Uh, kilala ko ang EverFirst sa aking kaibigan at ako'y natulungan ng EverFirst. At uh, napagawa ko po ang aking bahay, yung bubong po. Uh, ito pong pangalawa, binabalak po ko na mag-business. Dati akong ex-abroad, umuwi na lang ako dito dahil nga nagka-pandemic. Nawala akong trabaho. Ayun nga, gusto ko nga mag-business. Kaya ako nag-loan ulit sa EverFirst. Ang nagustuhan ko sa EverFirst ay yung number one, ang mga staff nila ay talagang friendly at agad-agad, nare-release agad ang na-loan kong pera. Hindi ka maghintay ng matagal. Napakaganda ng kanilang serbisyo at ako'y talagang malaking pasalamat ko sa kanila. Maraming salamat sa EverFirst. And really, I will be loyal to them. <laughs>